A 2 ng Oktubre, tumulog sa BITAG Headquarters ang mag-inang si Jane at Wally Agosto. Dala ang isang warrant of arrest. At 16 ng Pebrero taong 1998, nang napaslang ang 17 anyos na anak ni Aling Jane na si Wilbert ng mga suspect na sina Mario Bolotano at June Serrat.
8 taon, 8 taon na walang nangyari. Walang nangyari kaya napilitan kami lumapit dito dahil ganun ba, parang hayop. Parang hayop na inano lang ang anak ko. Oh. Masakit eh. Masakit wala ng isang anak. Kaya ang inaano ko lang naman, mahuli yung kung sino umano sa anak ko eh. Ano naman gusto ko eh, maranasan din nila kung ano naranasan ng anak ko.
Ayon naman sa witness na si Reynaldo, mahigit 2 linggo nang gumagala sa kanilang barangay ang isa sa mga suspect na si Mario Bolotano sa dating bahay nito sa MH Del Pilar Street, Barangay Rizal, Makati City.
Tapos nung nakita ko yung suspect, nabalta ko na nagtatago dyan. Hindi ako nag-atubiling lumapit sa BITAG.
Ngayon lang nga namin na ano na lumalantad siya. Kaya lumapit kami dito.
Agad kumilos pronto ang BITAG Strike Force at nakipag-ugnayan sa warrant section ng Makati Police Station. Habang pinagpaplanuhan ang gagawing paghuli sa wanted na si Mario Bolotano, nagkaroon ng pag-aalinlangan ng mga operatiba at ng grupo ng BITAG dahil walang kuryente sa kabuuan ng Barangay Rizal sa Makati.
Baka tumambay ngayon, ma'am. Kasi walang ilaw po eh. Baka tumambay.
Kung wala ngayon, eh, mas lalong masunog.
Burnout yan.
Hindi na magpakita doon.
Kasi nung linggo dapat, ma'am. Andun naglalaro.
Ang info sa amin yan, 2 weeks na raw lumutang ngayon yan dyan. Di ba? Oo, tama. Mukhang may kopya ako ng warrant. Asan yung warrant? Tingnan mo nga. So, siguro ikutan muna natin yung area.
Mas maganda, sir.
Ha? Describe mo sa amin kung ano yung itsura ng subject.
Kasi laki rin niya. Tapos malaki katawan. Medyo komang yung Kanan.
kanan. Kanan.
Oo. Matangos ang ilong, ano?
Oo, matangos ang ilong.
Maputi, maitim.
Medyo Ay,
Maitim na ngayon daw, sir.
Maitim na. Mga kasing kulay namin, ganyan. Pasukin natin. Kasi inaano ko naman kung negative, tapos pasukin natin, sunod ang trabaho.
Oo.
Wala.
Pagdating sa target area, naging mahirap ang ginawang pag-stake out ng grupo. Bukod sa walang kuryente ang lugar, marami ring mga mata ang nakamasid malapit sa area ng nasabing wanted.
Kailanganin tayo.
Dilim dyan din talaga, walang ilaw dyan eh.
Positive na yan.
Ay, ito, hindi kayo ito?
Dahil sa iniiwasan ng grupo na masunog ang operasyon, pinagplanuhan na lamang na ipabukas ang gagawing paghuli sa wanted na si Mario.
Bukas ng umaga, pag namaliwanag
Kanina eh, kung okay lang, akala natin positive to kanina.
Kaya ang natin,
positive na yan, tatakmain lang natin yan, madali na.
Kung nasa kalye lang, pwede natin kunin. Kasi useless din na pasukin natin ngayong gabi. Tatatlo kami.
Kukuha ako ng siguro full force na lang ang warrant unit bukas.
Kinabukasan, isinagawa ng BITAG ang reconnaissance sa lugar ng wanted na si Mario. Pero ayon sa asset, hindi pa rin daw ito lumalabas ng bahay. Dumating rin ang Makati Police at agad isinagawa ang pagpaplano.
Sama na lang sa amin sa inyo. Sasama na lang sa inyo.
Sama ako doon sa kanila.
Kami na planning, paano yung paglusog, basta lang ba ano?
Basta spotted yung tao, kahit saan saan tumakbo, habulin na natin yan.
Kasi kami sanay na naman kami dyan eh.
Maya-maya lang tumimbre na ang aming asset at agad nilusob ang lungga ng wanted na si Mario.
Walang kikilos ha! Walang kikilos! Posas, posas! Posas, pare! Posas, posas! Posas! Posas!
Pagmasdan, hindi na napigilan ang galit ng kapatid ng biktima na si Wally.
Yan ang t-shirt!
Ay! Wali, wali, wali! Huwag yan, huwag ganyan, huwag ganyan. Hawak na namin ang tao.
Agad na dinala sa presinto si Mario Bolatano ng Makati Police at BITAG. Sa sasakyan, mariing tinanggi ni Mario ang kanyang nagawang krimen.
Nagbintangan lang ako eh.
Pinatay mo raw, pare.
Hindi ako, nagbintangan lang ako.
Sino pumatay kung hindi ikaw?
Si Junjun.
Nasaan si Junjun ngayon?
Hindi ko nga alam kung saan nag-aan.
Bali, dalawa kayo dyan eh.
Sa warrant section ng Makati Police, inimbestigahan ng mga pulis si Mario. Abot langit pa rin ang pagtanggi ni Mario sa nangyaring krimen.
Umawat lang ako, nagkakabatuan kasi. Umawat lang ako.
Sa kulungan, isang mainit na salubong ang inihanda ng mga naghihintay na preso sa kanilang bagong kakosa.
Ayan ha, bigyan mo ako ha. Advance ng konti, advance ng konti. Ay, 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 ay,
Hindi na rin napigilan ng ina ng biktima na si Jane ang galit sa suspect na 8 taong nagtago sa kanyang ginawang krimen.
Ginano ng anak ko? Ha? Ano? Hindi. Tangina mo, pinagkita ng gabi, ha? 17 anyos, walang kamatay-matay. Lahat mo pinatay. Pero kayo. Kasalanan.
Ang susunod na mga eksena ay hindi na bago sa BITAG sa pagitan ng mga preso at ang mga taong nahulog sa aming BITAG. Pinapakita lamang ng BITAG kung anong lengguwaheng ginamit ni Mario sa kanyang biktima ay ganun din ang lengguwaheng itatapat sa kanya ng mga bago niyang kaibigan sa kulungan. Layunin ng BITAG na pasikipin ang mundong ginagalawan ng mga pusakal sa ating lipunan. Hanggat may mga impormasyong natatanggap ang BITAG sa mga kriminal na nagkalat sa bansa, patuloy na tutugisin kayo ng BITAG kasama ang mga alagad ng batas. Dahil walang puwang ang mga wanted na makihalubilo sa ating tahimik na lipunan.